Ngayon, hahatakin naman na namin yung ano, yung hok. Yung hok naghawak ng bakal na nilaglag namin. Panoorin natin guys paano namin inugot, no? Paano, kasi naka-welding yan eh. So ngayon, ikinabit nila muna. <coughs> Okay, lapitan natin. Pag matanggal na tong hook na to, yung casing na naman huhugutin. Yan, natanggal na. Yan, ito yung hook, yung ginamit nila paglaglag ng bakal. So, ngayon, dito nga natin ilagay. Dadalhin yan mamaya doon sa fabrication, no? Kasi ibang-ibang pilote, iba-ibang sukat ng ano, hook na ginagamit namin. So, isa na lang. Pag ano, kailangan di talaga magalaw yung ano, yung bucket, no? Kapag magalaw, delikado yung mga ano nila, mga kamay, baka maipit. Kailangan focus talaga tayo sa trabaho natin, no? Kasi kawawa yung mga kasamahan natin sa baba. Kailangan mag-ingat talaga tayo. Bawat galaw kailangan, ano talaga, mag-ingat. Kasi kapag mapalo tayo ng bakal, nako po, di tayo patatawarin yan. Balik talaga tayo. So, kawawa naman, no? So, yun lang magawa natin, mag-ingat.
Hirap yung area namin yung mga ano, mga idol. Kasi sobrang putik. Dito, ano yon, anim na pilote na nagawa namin, pang lima na to. So isa na lang pilote ang gawin namin dito bukas, tapos na to dito bukas. Eh, lilipat naman kami doon sa dulo. Bawat pair, anim na pilote. So dito yung ginagawa namin, tatlong pair to, papalit-palit. So dalawang araw na kami dito, dalawang araw na lang kami sa pier na to, tapos na kami. Panibagong pier na naman kami doon sa harap.